Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa ngayon pong November 6, 2023 at November 7, 2023. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong November 6. Ayan, dito po tayo sa November, yan ay 11. 6 sa ating petsa at 23 sa ating taon. Ayan mga idol, dito naman sa mga numerong yan, simplify po muna natin sila. 1 plus 1 is 2, 0 plus 6 is 6, at 2 plus 3 is 5. Ganun pa rin po sa bandang gitna. 2 plus 6 is 8, at 6 plus 5 is 11. Ganun pa rin po sa bandang baba. 8 plus 11 is 19. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong 19. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan. Combine pa rin po natin ito, itong tatlong numero natin dito. 2 plus 6 plus 5 is 13. Ayan mga idol, yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong 13. At pwedeng pwede na rin po natin matayaan ito. Meron na po tayong kombinasyon dyan. 13, 19. O kaya naman po ay 19, 13. Pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin yan. At dahil 2 digits po yung mga numbers natin, isisimplify po muna natin sila bago natin yan isumada para mas madagdagan po yung mga numero natin na pwedeng pagpilian. Dito po sa 13, 1 plus 3 is 4. At dito naman po sa 19, 1 plus 9 is 10. Yung 10 po natin ay 2 digits din, kaya isisimplify din natin siya. Kaya magiging 1 plus 0 is 1. Ayan mga idol, yan po ang isusumada natin. 4 tsaka 1. Unahin natin isumada yung 4, kukunin muna natin yung 13. Sumada 13, 1 plus 3 is 4. Pwede rin ang 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin ang 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4. At pwede rin po ang 22. Sumada 22, 2 plus 2 is 4. At dito naman po sa 1, ayan, kukunin muna natin itong 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. At itong 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10. Pwede rin po yung 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10.
at 37. Sumada 37. 3 plus 7 is 10. Ayan mga idol, yan po yung mga numero po nating nakuha at pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong November 6. Meron po tayong 4, 13, 40, 31, 22, 1, 10, 19, 28 at 37. Ganun pa rin po, rumble lang natin yung mga numbers natin ito. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga kursunada natin, mga nagugustuhan po nating mga numero. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dyan yung 19 at 19 at 4. Then 13 at 37. Then 10 at 31. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin. Mga sample lang po natin ito. Pero kung nagustuhan nyo naman po sila, pwede nyo rin pong matayan yung mga yan. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dito. Meron tayong 19-4, 13-37 at G's 31. Ayan mga idol, sa mga sample natin, pwedeng pwede nyo rin po matayaan. At kung gusto nyo naman, pwede rin po kayong kumuha dito, kaya magdagdag. Ayan, kaya na lang pong bahalang pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong November 6, 2023.
At isunod naman po natin yung atin pong advance sumada para naman po ngayong November 7, 2023. Ayan, dito po tayo sa November, ay 11 pa rin po tayo. 7 sa ating petsa at 23 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po. Simplify lang muna natin yung mga number natin dito. 1 plus 1 is 2. 0 plus 7 is 7. 2 plus 3 is 5. Ganoon pa rin po dito sa bandang gitna. Add lang natin. 2 plus 7 is 9. At 7 plus 5 is 12. Ayan mga idol, sa bandang baba rin po. 9 plus 12 is 21. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong 21. At yung pangalawang numero naman natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Yan, combine pa rin po natin ito, itong tatlong numero natin dyan. 2 plus 7 plus 5 is 14. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong 14. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na po natin yung matayaan. 14, 21. Kaya naman po ay 21, 14. Pwede na po yung kombinasyon natin ito. Dahil 2 digits naman po sila, simplify din po muna natin yung dalawang number natin dito para may sumada natin, para mas madagdagan pa yung mga numero natin na pwede nating pagpilian. Dito po sa 14, 1 plus 4 is 5.
At dito naman po sa 21, 2 plus 1 is 3. Yan po ang ngayon ang ating isusumada, 5 tsaka 3. At unahin po natin yung 5 sumada, kukunin muna natin yung 14. Sumada 14. 1 plus 4 is 5. Pwede rin ang 32, sumada 32. 3 plus 2 is 5. At 23, sumada 23. 2 plus 3 is 5. Ayan mga idol, yan po ang sumada natin sa 5. At yung dito sa 3 po naman, ayan, kukunin muna natin yung 21. Sumada 21. 2 plus 1 is 3. Pwede rin po yung 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po yung 12, sumada 12. 1 plus 2 is 3. At 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan naman po ang ating mga nakuhang mga numero na pwede po nating pagpilian dito po sa sumada natin po ngayong November 7. Meron tayong 5, 14, 32, 23, 3, 21, 30, 12 at 39. Ayan mga idol, sa mga number natin yan, pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon o mga numero. Yan, rumble lang po natin sila. At dun sa ating sample, kinuha natin dyan yung 14, 14 at 3. Then 12, 32 at 5 and 21. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha sa ating sumada ngayong November 7. Ayan, meron po tayong 14-3, 12-32, at 5-21. Ayan, kung nagustuhan niyo po yung mga sample natin, meron tayong tatlong kombinasyon dito. Pwede rin po matayan yung mga yan. Ayan, magdagdag na lang po kayo o kaya naman dito sa taas kumuha. Ayan, kaya lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong November 6 at November 7, 2023. Maraming maraming salamat po.